Naghain na po ng reklamong traffic aide na si Saturnino Fabros laban kay Robert Blair at Benjamin Carabuena na nanakit umano sa kanya noong Sabado matapos sitahin dahil sa paglabag ng batas trapiko. Dahil sa insidente, pinag-aaral muli ng M M D A ang pagbibigay ng batuta sa mga traffic aide, lalo't buwan-buwan daw ay may naitatalang katulad na insidente. Balita natin ni Steve Dailisan.
Sa Quezon City Prosecutor's Office, dumulog ang M M D A traffic enforcer na si Saturnino Fabros para formal na sampahan ng reklamong direct assault ang motoristang di umano'y nanakit sa kanya na nakilalang si Robert Blair Carabuena nung Sabado sa May Tandang Sora, Quezon City. Damay sa reklamo ang kapatid ni Carabuena na si Benjamin na hinawakan daw si Fabros habang sinasampal ng kapatid.
Nilapitan ko, sir, in-stop ko na po kayo. Dumiretso pa, sabi ko, yun, nag, uh, umano pa. Do, bumaba po sa sasakyan niya yun. Umatras po ako ng konti. Yun, yun, pinagpapalo na po, pinag-ano niya ako ng, inagaw niya sombrero ko. Tapos pinag-ano na niya ako.
Sa dalawampu't pitong taon niya raw sa serbisyo sa M M D A, ngayon lang siya nakaranas ng ganito.
Patatawarin ko po, pero <laughs> ginawa niya sa akin.
Dahil dito, pinag-aaralan muli ng M M D A ang pagbibigay ng batuta sa mga enforcer. Kada buwan daw kasi, di raw bababa sa isang kaso ng pananakit ang naitatala. Swerte na lang daw kung maaktuhan ng kamera. Gaya ng nangyari sa enforcer na si Marlon Palata nitong Marso, nang sitahin niya ang isang driver dahil walang plaka ang kotse. Nang huhulihin, sukat na iaarangkada pa ang sasakyan. Iniharang naman ni Palata ang kanyang sarili at napaupo na ng akmang sasagasaan. Tumagal ng ilang minuto bago nakumbinsi ang driver na isuko ang lisensya kay Palata. Nung nakaraang taon, pinagbabaril din ang traffic enforcer na si Larry Fiala ng isang motoristang kanyang hinuli dahil sa paglabag sa batas trapiko.
Uh, Importante po kasi dyan yung uh, talaga pong pakita po natin sa taong bayan na hindi po natin ito tolerate itong mga ganitong gawain at uh, kakasuhan po talaga namin ang mga tao na nananakit po ng ating mga enforcers.
Sumulat na raw ang M M D A sa L T O para kansilahin ang lisensya ni Carabuena. Sa isang pahayag, pinag-aaralan daw ng P N P ang pagbawi sa lisensya ng baril ni Carabuena.
Titingnan natin, pag-aaralan natin. Anyway, may kapangyarihan ng P N P na i-revoke yung kanyang lisensya kung sakasakali.
Sinubukan kunin ng G M A News ang panig ni Carabuena at kanyang kapatid pero di nila sinasagot ang aming tawag. May mga kumakalat na ring mga hate page laban kay Carabuena.
Kahit sa kalsada or sa online world, mali po ang pambubuli.
So kumbaga kahit na nagkasala itong si Carabuena, tawag nito, mali pa rin na...
Hayaan na lang po natin na yung legal process po ang uh, umiral at uh, antayin na lang po natin yung tamang pagtakbo po ng legal process.
Steve Dailisan, G M A News.